Hello guys, good morning. Dito naman si DJ JOEPACK guys. Magmumukbang na naman tayo ng pipino tsaka lettuce guys, oh. Yan. Tsaka ito, gumawa ako ng pipino with suka guys, oh. Tsaka nilagyan ko ng pamintang durog guys. Ito, pangatlong araw ko na kumakain ng lettuce at tsaka pipino guys. Ito nga pala yung suka ang ginamit ko dito sa pipino na may suka ito guys, oh. Ayan. Ano to? Binili ko to 180. Tapos ito naman yung mayonnaise na gagamitin ko. Sausawan, yan guys. Ito, pakikita ko sa inyo yung ano, yung pagkain ng pipino at saka lettuce. Mukbang challenge guys, tsaka ano, diet challenge guys. Ito sa DJ JOEPACK ko. Pangatlong araw ko lang guys nagba-vlog ha, sa pagkain ng pipino at saka lettuce. Ito guys, oh. Top. Grabe. Napakasarap. Malutong. Ito guys, hindi na binatan yung ano, pipino. Ayan. Pero yung suka na may pipino, binalaan ko guys. Tapos nilagyan ko ng ano, ng paminta guys, paminta. Pamintang durog to guys, oh. Grabe, sarap. Kasi ano, katulad ng sinabi ko ulit kagabi, kahapon, ang sabi ng doktor, medyo diet daw ako kasi meron akong fatty liver, tapos mataas yung cholesterol ko, tsaka meron akong mataas yung diabetes ko guys. Kaya medyo diet muna tayo, yung pagkakain ng kanin, yung mga ano kasi bawal kasi carbohydrate yun. Kasi nakakasama din sa katawan yun yung maraming pagkain ng kanin. Kasi sugar din yun eh. May sugar din yun guys eh. Kaya ito guys oh. Up. Grabe. Saka ano, ayun oh. Sinawsaw ko sa mayonnaise guys oh. Yung anak ko, nagluto pala siya ng ano, corned beef guys oh. Yan. Corned beef with patatas. Ginisa niya sa sibuyas guys oh. Chloe. Pero bawal sa akin to eh kasi ano nga yan, mamantika.
Shoutout dyan sa anak ko, si Benedict. Nagda-diet din yan, si Benedict, anak ko. Araw-araw nagja-jogging siya sa Magallanes. Kaya bawas-bawas siya sa mga pagkain ng mga matataba. Tsaka, kasi minsan, nakikita ko sila, kumakain din ng ganito. Pag pumunta ako doon sa Malibay, kumakain din sila ng ano, pipino tsaka may lettuce. Sarap. Tapos pagkatapos to, inom ako ng gamot. Yung para sa ano naman, sa liver. Shoutout dyan sa kumpare ko, si Paring Golia, si Paring Wilton, si Paring Bal, Paring Arnel, saka si Boss Chris de la Cruz, yung boss ko, tunay na boss natin yan, si Boss Chris. Shoutout dyan sa mga kasama kong operator, mga sakalam na operator dyan. Shoutout sa inyo lahat yan guys. Kasi nagkakaedad na si DJ JOEPACK, kaya medyo diet na sa pagkain ng ano, ng mga matataba, kanin, yan. Kaya shoutout dyan sa mga kumpare ko dyan. Si Paring Jan, Paring Melvin, yan. Mga kumpare ko yan. Paring Bigis nga pala, shoutout sa iyo sa kumpare ko. Bigis, Sir Big. Tsaka si Harold Mandares, si Arlon, si Harold, si Sarap din guys, grabe. Pag nasanay ka na kumain ng lettuce at pipino, kahit hindi mo na hanap-hanapin yung kanin eh. Nasasanay ka na eh. Kaya medyo maliit na yung tiyan ko. Kaya nga ako nagpa-check up dahil napansin ko, medyo laki ng ano ko, ng tiyan ko. Takot nga ako dahil ano eh, akala ko, yung tiyan ko, kakaiba eh. Kaya nagpa-ultrasound ako guys, nagpa-ultrasound ako. Okay naman yung findings ng ultrasound ko. Meron akong ano, fatty liver, nakita yung fatty liver ko.
Pangatlong araw, mukbang challenge ni DJ JOEPACK, diet challenge guys ha. Dapat nga, pinakita ko sa inyo yung laki ng tiyan ko dati tsaka ngayon para makikita natin kung ano ba yung pinagbago. Sayang, hindi ko na nakuha ng picture eh. Shoutout dyan sa mga kasama kong kagawad ha. Shoutout. Lalo na ano sa mga kaibigan ko. Si Tres. Yan. Si Sek. Si Sek Raquel. Tres, Neri. Tsaka yung mga kagawad natin dyan. Matitikas natin kagawad dyan kay Kagawad Christian, Kagawad Ben, Kagawad Ben, Kagawad Jesse, Kagawad Ilyong, Kagawad Wetwet. Shoutout dyan. Tsaka sa mga lahat ng member ng barangay, shoutout sa inyo. Kaya diet na tayo guys. Tsaka pinagbawal din sa akin ng ano, pinagbawal din ng doktor yung alak. Grabe. Buti na lang nagpa-check up ako dahil ano, kung di ako nagpa-check up, hindi ko na malaman na meron pala akong fatty liver. So guys, oh, pakita ko guys, ayan oh. May suka. Pino with suka. Yan. Pino with lettuce. May mayonnaise, yan. Ang dami nga pagkain sa bahay guys. So, meron pa nga ito. Binili ng anak ko ito. Ayun oh. Dalawang box na hopya. Hopya munggo tsaka hopyang baboy guys. Tapos ito pa, ayan oh. Ayan. Corned beef with patatas guys. Ayan. Salamat guys ha. Salamat guys. Paki ano naman, pakipusuan naman yung ano ko, yung vlog ko guys. Puso or share. Maraming salamat guys sa mga followers natin dyan. Huwag kayong magsawa kay DJ JOEPACK na mag-follow, mag-share, tsaka manood guys. Thank you!